Nakatikim na po ba kayo o nakakita ng paggagawa ng kakanin na tinatawag na sinaing sa gata? Yan po ay gawa sa purong malagkit na bigas at ating po hugasan yan bago lutuin, at pagka hugas po niyan magagata po tayo ng isang kabuong niyog dahil yan po yung ating isasabaw dyan sa bigas na malagkit na yan. At pagkasalang po natin yan sa apoy, yan po ay ating lalagyan ng kaunting asin, pampaalat po yan. Para din po tayo nagsasaing ng ordinaryong bigas. Ang sabaw nga lang po niyan ay yung gata. Ganda po ng pagkakaluto at yung pong bigas na malagkit ay puting-puti. Ihintay lang po natin yung mainin at tingnan niyo naman po yung bigas na malagkit. Oh, puting-puti po siya at ating babalik-balik rin din po para mainin na po yan. At yan po bago kainin ay nilalagyan po yan ng niyog o yung alangan. At pag kami alangan po yan, siyempre lalagyan din po natin ng asukal. Yan po yung magpapatamis dyan, oh. Ay napakasarap po niyang almusal. Tapos may kape ka, oh.